Good morning, good morning, maayong buntag. It's a good morning pa rin kasi hanggang dyan lang yung baha. <clears throat> Pause ako. So ito yung nangyari. Yung tulay nila hindi naanod kasi sobrang tibay na pagkaano nila. Yun, nakatali talaga ng bonggang-bongga. Sa amin kasi hindi yan nakatali doon sa dulo, eh. Hindi nakatali, pinatong lang. If ever may ulan, ano yun lang siya, aano rin lang siya. Tapos ibabalik ulit. Ay, balik ko, na ba? So buti na lang talaga, oh. Nandyan lang yung tubig. So lagi na lang ganyan. Ako, sa panahon ngayon, okay na lang to na laging ganito. Basta wag lang talaga yung mapinsala na mataas talaga kasi mas grabe yung nangyari sa iba. Sa amin, nagiging normalized na lang talaga to na tataas yung tubig. Kahit walang bagyo, kahit wala yung bagyo na Tino, kahit malakas lang yung ulan or kahit walang ulan dito or doon na malakas sa Claveria or sa Bukidnon, dito yung mataas yung tubig. So, parang nanonormalize na namin na ganito yung tulay namin, removable, disposable. So, and then for like twenty-three, eh, twenty-three, two thousand twenty-three guys, mag three years na kami dito. Ngayon lang talaga nangyari to. Panoorin niyo to. Hala no, ma-share lang nako ba? Since two thousand twenty-three nga nahitabo ning ay nahimo ning um, hinaguan. Pila na ka baha og bagyo ang giagi dinhi sa amoa nga sige ingana baha halos every week, labi na itong mga pila na ka bulan. Grabe nga baha diri. Karon pa nako nabantayan nga daghan di kay ka stranded nga di makauli sa ilaha kay ang duha na lang is bukod sa among tulay diri spillway, napoy tulay didto nga um, intersection padulong sa San Isidro nga next barangay sa amoa. Amo ang pinakalas nga barangay kaning sitio. So nako yung nakitaan nga post ba nga gi-share niya akong post yata si Manang Chari, uh, classmate ng ate ko. May mention na na sinare niya yung baha na spillway. Tapos sabi niya na maghanap na lang kayo ng ano, pangita na lang mo diya og kanang istihan kay di na mo katabok diri niya. Gikan pa sila work asa to gikan niya. Basa niya, wa pati mga kaon, I'm sure niya nagmotor pa to kanang nga na gikan sa trabaho sa C D O, ilang trabaho or bukid o Claveria asa dapit niya. Mobalik na sila sa Isidro niya. Pagbalik ba ingani ba niya? Di sila ma-stranded ba niya, basa kaayo niya, wala mga wala matulgan ba. And then ngayon ko lang dinalaman, kung hindi ko pa nabasa yun, parang layo kay lakon ko. Kanang kaning yung, yung meron ako iska scholar scholar dito na lalaki si Paul, taga San Isidro siya doon, dito sila lagi natutulog, tas ano, pa, bibigay ako pag-aaral sa kanila minsan gano'n. Dito sila lagi natutulog diyan sa A-house o dito sa bahay. And then May nag ngayon lang karon lang din nagsulti nga kanang nay nagchat ba sa ako min na kanang pwede ba daw sila makatulog. <laughs> Pwede ba daw sila makatulog diri kay gitugnaw na daw sila kanang ala, kaya kailangan ko kanang basa daw sila ba galing sa work. Itong buwang na pool, sinabi din niya may three hundred kayo. Kabayad din sa iya house matulog. Para kami baka lami kay among kaon diri busog sa sinigang. Tapos lami kay among tulog diri bugnaw na sila gitugnaw kanang usay kanang bless kay tanon yang uban kay kanang gakurog sa katugnaw way kaon. <laughs> Langan, if ever man may karon pa jud ko I was very insensitive nga wala ko kadumdum kay ngano dapat ay dugay na nako na-realize no na pwede man ta sila mag bisag dili sila sa sa A-house matulog, pwede sila sa waiting area, which is pwede naman sila makahiram ng kumot or pwede sila makahiram ng damit para palit kay sure jud ko basa gid na sila gikan ba unya wala sila matulgan dito sa unahan kanang luoy pud ba kay wa gid sila laing nga source kundi mobalik sila sa agi nya maghanap ng ano. <laughs> Nabuang na ba ko? Lain na murag kumuto na gud dugan ba nga. Hala, nakita ko na ako ang post ba na classmate sa akong ate na siya kanang ay na ay na sa magdayon pag-uli pangita mo matulgan kay wala lagi ka na. Ginoo ko, Ginoo ko nga. After two years karon pa jud ko nakaana na sorry jud kaayo pero pwede mo diri. Magdala lang mo valid I D o kanang kanang birth certificate. <laughs> Charot lang. Oo, kung wa pa mo kaon na masay kanang makaon diya, makaon mo mo dilata. Ay, murag kumuto na akong dughan kay ila akong paminaw.
So bitaw, I'm sure naa gyud makaingon ani nga kanang bitaw content ra ning ako ah, magpasikat lang karon ingnon nga buotan og para for engagement lang ug para makit-an sa tao nga kanang maayo kong tao or humble kunwari pa. Aron ingnon lang gud nga buotan ko sa social media mo nang maghilak-hilak dayon kanang ang sa tinuod lang jud kanang kung content ra ni ako ah, since dapat dugay ra unta nako gibuhat nga pwede mo matulog diri, wala gid sa akong hunahuna gid. As in wala gid kay you know self eh, wala wala ko ka wala ba ko kabalo unsay concern nila, ilang mga kahimtang didto unsay Bisayaon lang nako kay Bisaya man ang makarelate ani. Kung kung kung, kung pakitang tao lang gini ako ah, nga kanang for content lang, dugay ra man to nako gibuhat bay nga pwede matulog sila dinhi kunwari kanang ganin nga libre. Pero wala gyud, tungod lang na-realize lang gyud nako kay nay nag nag kuan ba, nay nag-post ba, gi-mention ako, wala gi-mention akong pangalan, gi-share niya akong post ganina nga baha nga nagbaha na dinha di na magian. Iyang gi-mention da mo tong iyang gi-post nga kanang nay din. So ako, wala oo dai no, no nangutana din ko diri sa akong Kauban ni sa balay nga si Paul nga taga San Isidro pud nga kanang nay nga stranded didto kay naman dito ila ni Uncle Rayboy balay before sa tulay. So wala sila ibang choice kundi dito sila magtambay na malay ba nato, di ba? Ah, naa daw sila dito ya Kuya Elmer nga Ubalde. O pinapuntahan ko sa staff ko doon si Pudoy kung meron ba doon available, ay meron ba doon mga na na ano na na stranded. So meron nga, pero doon sila natulog sa kina Manoy Elmer. Yung si Manoy Elmer nga Ubalde is taga doon din sa Isidro, may bahay sila dito malapit sa amin. So pinatanong ko, yun nga, sabi nga ni Paul nga may nag-text daw sa kanya na pwede matulog. Tapos ito naman si Paul, reply niya pwede three hundred. Kung may three hundred pambayad. Kani ano lang to, dinhi lang nako ipaagi kay syempre di mo ko moadto sa Isidro para manawagan or wala ko contact directly didto nga pwede sa istoryahon didto. So kagaya karon daghan naman nananaw nga taga San Isidro ani um kina Manang Charijen Do, Dalo, if ever man kung kinsa inyong kaila didto nga kanang di man gid nato malikayan ang kalamidad nga usahay na sa work mo wala pay ulan, pag uli ninyo gabii na kusog kay baha ing ani magbuntag ang ulan. Ang ilang hulaton lang gud is mo subside ang tubig ay sila makatawid kasi pag nakatawid na okay. Eh may mga naaanod na rin kasi, di ba, may namatay na nga dun sa sa San Nicolas kasi naanod dun sa ano. Syempre di tayo mali, ma, malikayan ba nga kanang ma di sila makatabok. So usahay ulan pa gyud or ano, basig wala sila makan-an, una way ma, una may matulugan if ever basa sila ug wala og gutom sila, pwede sila kaayo diri gyud, wala problema basta in case of emergency. Pakaon kitag mga lalaki nga libre, tigapan tog kwarta, patulog ako diag mga kinsa-kinsa diha. Wa mo say gamit ang e-house diha, problema ra man na paglaba, wa problema kasi sige maglaba diha. Kung maulaw pud sila, na mo mga waiting area nga pwede tulgan na pwede man sila manghulam unlan. So kani ano na lang ni siya ako ah, kanang para na lang ni sa mga taga San Isidro kay San Isidro ra man talaga ang pwede nga ma-stranded kay wa man laing barangay. Especially sa mga estudyante nga nag-eskwela pag morning tapos biglang magbaha pagkahapon kay unpredictable kaayo mga ka, mga calamity. If ever man inyong anak ignan ninyo nga if ever mahitabo nga magbaha nga kamulog ulan na di sila katabok, dinhi lang gina sila ipadiretso sa akoa sa farm, dito ipatuyok sa overview kay wa nay maagian ni pagbaanod ang tulay. So dito wala sila ibang choice kundi ignan lang niyo nga if ever ma-stranded kamo anak, igna inyong mga anak diya, mga estudyante or kanang tanan mga trabahante diya sa Isidro. If ever man ay mahitabo nga wala mo'y laing puy-an or katulgan nya kinahanglan mo mouli, pwede mo dinhi sa farm. If ever man gutom mo, pagsaba lang mo, wala problema. Kung gusto niyo magpalit maulaw mo, wala problema. Kung hangyo lang mo, wala problema. Para ni sa tanan nga taga San Isidro, kung wa mo'y matulgan pag uli, especially sa mga trabaho ug mga estudyante, pwede mo dinhi sa farm kay kanang open ni siya, lalong-lalo na sa mga naghago kay mo hago sa trabaho, hago sa pag-eskwela, kay kaning hinaguan para gid siguro sa mga hago siguro nga um, walay matulgan. So you are free mga taga San Isidro diya calling, wa mo koy contact diya good. So di nila to agi sa social media.
Ayan, karon karon ra gid nako ni siya na-realize gyud, grabe nga realization nga kanang dugay ra di unta nino nga basi maulaw sila kay maldita ko, maulaw sila kay mataha sila, or wag na kay maulaw kay kung if in case of emergency anhi lang gyud mo daan ha. So sa mga ta- mga parents diyan, yung mga anak, ignan ninyo nga if ever man magkaroon ng bagyo ay baha na di na makatabok, dinhi ninyo sila ipaani sa hinaguan og dinhi ninyo sila sundua if ever man wala nay ulan. Walay problema, basta mag-ask lang gyud og kanang insakto, ma, ma, ana lang, ma, mag-istorya lang tag tao, so wala problema. So sa tanan nga naka-appreciate, salamat, pero not intentional gito <laughs> kahilak ko kaganina kay kanang gapugnan na gito nako kung luha kay murag uwi ra kay maghilak-hilak pero murag kalain pero itong gapugong lang gyud ko kay ngano grabe kadugay no, nga kadugay gid nako nga na-realize nga perminti gabaha dinhi, di man gid matabukan. So karon I formally declare, ha? <laughs> Charot lang. Basta I officially open Hinaguan for the people of San Isidro na if ever ma-stranded kayo. Kana diha kay ngano close to my heart kanang San Isidro kay diha ko gamandis ko perminti diha. Daghan kay ko classmate diha nga mga close na ako, mga Pancho, Domo, Dalo, si Paloma taga diha, mga Pakanya ako mga igagaw. So tanan diha sila sutsut ako mga amigo na diha sila sa P I na diha. Sila tanan diha, shout out sa inyo diha tanan mga pulyoso. Um, kung if ever man ay mahitabo nga ingani, anhi lang mo dire ay mo kaulaw sa amoa, ha? Og sa mga babae, diha mas gawas ang mga lalaki, abay lang tatulog kay basin di ganahan mo. Charot lang. So amping tatanan.
So ito yung <clears throat> itsura ngayon guys. So kung napanood niyo yung video, grabe talaga yung realization na to ngayon sa akin. But now at least okay na. Medyo yung iba pwede na silang tumambay dito. Kasi baka nahiya rin sila. Grabe no? Oh. Kasi naman, hindi na sana ako mababahala kung yung mga bato nandito na lahat eh. Kasi kagaya dun no, gaganyanin no. Kaso kinalkal lang ng backhoe dito eh. Kinalkal na yung dyan sa yuta eh, lupa eh, ay sa suba eh. Tingnan mo yung mga bato, inangat na nila lahat to. Hindi naman nila diniretso dito. Sana lahat ng bato na yan, ginano na lang nila dito lahat. Okay lang kahit matambakan to dito nang hindi maayos. Basta kay lahat ng lahat ng nandyan sa tag nito, lahat ng mga bato dyan na nasa gitna, itambak na lang nila din lahat sa gilid para lumalim yun dyan sa gitna. Saan kaya pwede manawagan? Request lang o kahit ako na magbayad nung ano, kahit ako na magbayad nung tawag nito, manawagan nga ako.
Na may, may rent ba dito? Kasi gusto ko lang kunin lahat ng mga bato dyan ba? Kasi pangit tingnan ba? Lahat. Wala kasi ang ganyan dati. Kinahi, hinukay nila yan dyan sa gitna. Pagkahukay nila, lagay nila yan sa... Hinukay nila, tapos nilagay sa gilid. Hindi na lang nila diniretso dito. Kahit dito na lahat, oh. Kahit dito lang talaga. Saan kaya pwede mag-ano dito sa gobyerno ba? Asa mag, ano, mag-rent ba ng backhoe? Ganyan. Paano kaya to, no? Kasi kagaya niyan, ang ganda na ng ilog sana eh. Hinukay nila sa gitna. Kasi hindi na nila diniretso. Sana diniretso na lang nila dito. Paano kaya to, no? Meron daw eh. Kaso one thousand per hour ba yun? Ginoo ko. Paano kaya to, no? Maayong buntag kanang ito ay panawagan po sana. Hindi na panawagan pero I'm asking help. Kaso medyo selfish siya dating kasi dito talaga sa farm yung dating. Pero gusto ko lang kung mag-inquire sa mga, kasi wala akong alam talaga eh. If ever man yung nag-backhoe dito, yung gumawa dito sa ilog namin nung una na wala na ngayon, pwede kayang mag-rent? Ano bang gagawin dito? <laughs> Pwede mang mag-rent kung magka, magkano kasi wala akong idea sa, dito. Comment down na lang po yung may uh, pwedeng rentahan o may driver ba dyan ng backhoe. Um, ito ang gusto ko pong mangyari po sana ba, mag-request po sana ako kasi hinukay na nila dito eh. Kung nakikita niyo yung ilog dyan na malakas, dyan nila kinuha lahat ng mga buhangin na saan nila dinala. Yan oh. Yan, kumuha sila ng mga buhangin dyan, ng mga maliliit na bato-bato. Dinala nila sa dump truck, tapos hindi namin alam kung saan nilagay. Tapos yung mga bato nilalagay nila sa, yung mga bato na yun hanggang dito, ayan, itong mga bato na to, wala to dito dati. Naliliguan pa namin to dito dati, medyo malalim pa to dito. Ginawa nila, tinambakan nila doon, nang galing doon. So wala na kami ilog dito. Ang sabi nila, i-riprap na yan dito sa gobyerno, gagawin na dito, yan, nandito, hanggang sa doon, sa dulo. Kaso pagkakuha na ng buhangin, wala naman, asa naman sila. So plano ko po sana, mag-rent sana ng backhoe, mukhang mahal yata, hindi ko alam kung paano. Yung backhoe na ginamit nila ba, yun dyan, kunin sana yung mga bato dyan sa gitna para ma para maging, ano, tag dito, pantay na yan dyan ba, hukayin yan dyan, ilagay dito sa gilid, kahit hindi na pantay-pantay, basta, basta lahat yan ilagay dito para at least mas safe siya, yung hindi na to na nahuhukay-hukay ito dito, natatamaan to dito. Yung mga bato na yan, bakit hindi pa nila diniretso dito? Um, saan kaya pwede? Uh, lahat ng bato na yan ilagay, iurong lang yung mga bato na hinukay nila kasi binitin nila, hinukay nila, lagay lang dyan dyan sa gitna-gitna. So dito nabitin, hati-hati tuloy yung ilog. So saan kaya pwede kanang baka pwede mag-P M dyan yung may ang uh, ano ba to? Driver ng backhoe or may contact dyan o anong company ba yan, kung magka, magkano kaya yun, mahal yata eh. Kahit yung dito lang banda sa akin kasi tingnan niyo yan guys, oh. Ayan, ganyan daw gagawin nila dapat eh. Oh. Ayan, ganyan. Ganyan na dapat gagawin. Gobyerno gumawa niyan kasi yung tubig sa amin papunta doon dati eh. Yan yung bahay namin dati. Eh. Ayan. Yan mismo yung bahay namin, binili ng Amerikano.
Bininta namin, ginawa ng second floor. Ayan, yung tinan nyo, oh, safe sila dyan, oh. So dito sana dito. Yan daw gagawin. Pinaasa lang ako, eh. Pinaasa lang kami. Yan daw gagawin papunta doon, eh. Kaya hindi namin magawa-gawa namin yung tulay na solid kasi inaantay namin na magkaganyan yan dyan. Saka namin lalagyan ng tag nito, tulay na maayos pag okay na yung mga bato sa gilid. Kaso ito na yung bato namin, eh. Akala ko iaabot dito. Ganyan. Sana yung sana ginano na lang nila. Ano ba naman yun? Ginoo ko. So dito naman banda sa pool. Ayan. Yan yung itsura dito. Ang ganda na ng bulaklak ko. Yay! Kasi namulaklak na talaga yung mga bougainvillea. Momo! <coughs> It's second day today. So, yung tubig ay ganyan na ako. Marami na siya. Hay, tanggalin yung mga wire ha. Kay bawal daw niya. Live wire kasi to guys daw. Bawal ito yun. Baka mahulog yung wire. Habang may naliligo, mga kuryente. Oo nga naman. Dito, ang ganda na yung mga flowers ko. I love my flowers. The bloom. Blooming flowers. <laughs> Blooming flowers. Ang ganda na. Makulay na makulay. Yung orchids. Oh my God, ang kay orchids. Oh. Yung ibang color. Iba na mulaklak na pink. Yan, yun yung mga nabili namin. <clears throat> Ayan o, violet. Wow. May mga pausbong na oh. Thank you, Lord. So, yan, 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 yan. Yun naman na siya. Linis na sila. Ayan, dito sila. Yung mga stranded dyan. Pwede naman sila, pwede sila mag-videoke dito. Pwede sila matulog dito. Basta, in case of emergency lang. Go lang. So, sa mga kapitbahay dyan sa San Isidro, you are free to stay here. Ano man nabali naman yun. Basta, emergency. Ang linis na. Yung mga pusa, oh. Meow!
Sige na people. Ano na naman kayo uulamin? Ngayon, back to bahay. Dito naman tayo, tapos na ang ating ano. Ay, dito pa pala. Last na lang. Yung ano na lang, dito na lang hindi pa. Yung, oh, di ba? Napakinabangan ang aming bodega. Ano to, kay ukayan to dati, ginawang bodega. Hanggang sa ngayon, waiting shed na siya. Tambayan, para mas maganda tingnan. Gia, malamig ka? Ayusin namin kayo dyan ha. Pag okay na lahat. Yan ang ating fish pond. Diyan. Ano yun to lahat? Ala, naulanan tuloy to. Dali na to kinapudoy yun to. Ito naman ang aming C R. At ito nito, shower area. Ang ganda ng ano namin ito. Ang bilyaran. Okay na? Okay naman na, safe na kami dito. So ito na yung ating pang lunch. Gamay raman ni. Lunch na na, na mo breakfast, mag-breakfast, magluto diyan mga unsa man na diha. Diretso na na sa lunch kay nine na. Hi Ma'am Bating. So, pang ano na nato ng mga tsinelas eh, pang ginuok ko. Daghan pa kay ana.
Ito mo labay. Ano ito mga kuan ka na labay ko na.
So lalabas na si Haring Araw siguro.
Labay na ni.